Father, sa lahat ng mga kabombo na natin na nakikinig from Luzon, Visayas, and syempre dito sa Mindanao.
Sige.
Yung ating pakikibaka, yung ating pagkilos para sa uh, November thirty, yung mga paghahanda natin, hindi natin ginagawa para tayo manalo,
Humana ang kuan, humana, wala yung F L M nga gama, diretso ta sa kuan, katikista, katikis. Katikis, interpretative dance sa katikis.
para iba matalo. Hindi ito ginagawa para tayo manalo.
Wala ang katikis na. Sige ma'am, dayon ma'am, sulod ka ma'am.
Ginagawa natin ito para sa pagbabago. Pagbabago ng sarili, pagbabago ng institusyon, pagbabago ng mga namumunuan sa gobyerno, pagbabago ng mga nagtatrabaho sa gobyerno at pribadong mga korporasyon. Pagbabago. Sabi nga ng ating simbahan, sa pinakapuso ng misyon ay ang pagbabago ng kalooban. Walang misyon, walang magandang balita pag walang pagbabago ng kalooban at pagbabago ng mga estruktura na masama at nang-aapi, lalo na sa mga dukha at sa ating kalikasan. Hindi tayo maglalakad, hindi tayo magmamartsa para manalo, kundi para sa pagbabago.
Maraming salamat po, Father, and good morning.